Hello mga ka-lovely, good morning, good afternoon, good evening, saan mang sulok kayo sa mundo mga idol, no? So for today's video guys, ayan, ang bida natin ngayon guys ay ang mga manok mga idol. So ayan mga idol, sa mga marites dyan, dito kayo bagay <laughs> marites. Kasi mga manok lang po ang kamarites ninyo guys. Ayan mga idol. So for today's video guys, ang ating bida ay ang ating mga manok mga ka-idol, no? So ang dami po nila mga idol. Ayan. So maganda din po ang ating kapaligiran guys, no? Napakaganda guys. Ayan po mga idol. So panoorin nyo na lang po itong video ko na to mga kaludi. So ayan na nga mga ka-lovely, no? Ito, napakagandang tanawin dito guys. Oh. O, diba? Probinsyang probinsya talaga siya mga idol. So, ayan mga idol, sa mga sa mga gusto ng tahimik na buhay mga idol, itong dapat dapat nyong piliin mga ka-lovely, no? Sa mga um, sa mga ano ba mga guys, um, walang masyadong mga kapitbahay para walang marites. Para ang kamaritisan nyo lang po mga idol is yung mga manok dito at mga ibon, o diba? Mas maganda. Malayo pa tayo sa mga toxic na tao mga guys. Ayan mga kalabli. At napaka fresh na fresh pa yung malalanghap mo dito na hangin kasi malayo po tayo sa kabihasnan, no mga ka-idol. So ayan mga ka-idol, pagmasdan nyo naman, napakaganda dito, napakalawak. At uh, wala pa masyadong mga bahay-bahay mga ka-idol, no? So ang mga ano nyo lang po dito, yung mga huni ng ibon at saka yung mga tilaok ng manok mga guys. Ayan mga ka-idol. So di ba napakaganda. Oh. Di na kayo makakita ng ganito sa ano guys, no, sa city guys. So dito lang po yan, oh. Napakaganda dito mga ka-idol, no? Super ganda po. Green na green po yung kapaligiran mo. Diba? Maraming puno ng kahoy. O, saan pa kayo? Napakaganda talaga dito. Kung sa mga tao lang din naman na nature lover, ayan. Swak na swak po to sa mga ano ninyo mga ka-idol, no? Pero kung gusto naman na mga tao na gusto na uh, gusto na sa syudad. O di, nasa inyo na po yan mga ka-idol. Pero para sa akin mga ka-idol, maganda po talaga pag ganito katahimik ang iyong kapaligiran ng mga ka-idol. As in, yung maririnig mo lang is yung, yung boses ng manok mga ka-idol, no? At saka yung boses ng ibon mga ka-idol. So ayan, napakaganda po dito. So punta pa tayo sa unahan na side guys, no. Ayan. O diba wala pang ma-, wala pang maraming sasakyan. Hindi kagaya sa city guys na napaka ano talaga pag sa city ka nakatira. Diba mga kalabli, napakagandang tanawin po dito. Para sa mga nature lover ito, makarelate talaga sila dito guys. So ayan na guys, no, dito po tayo, balik tayo doon sa mga ma-, may mga manok mga ka-idol. So ayan na po, ayan mga manok, ang dami. So pili lang po kayo dyan guys, no. Kung gusto niyo pong pang tinula, pwede pwede, meron po marami dyan. So ayan po, oh, ang dami. Binigyan ni kuya ng pagkain. Ayan guys.
Ayaw lumapit ang mga. Oo.
Yan, huli mo yan.
Oo. Ayaw lumapit eh. Kinuha ko.
Nakatunog ah.
So ayan na guys, no? That's our video for today's video guys. And thank you for watching guys. Follow for more.
Sip your chai, you got nothing to hide. Yeah, your future's so bright.